Hi guys! Merry Christmas! Merry Christmas! Chucky, Merry Christmas! Merry Christmas, Stella!
Merry Christmas!
Merry Christmas, Ga! Merry Christmas, Je! Merry Christmas, Rona! Merry Christmas, everyone! So, simpleng handaan, simpleng pagkain. Ayan, guys, oh.
Tapang na yun.
Ayan.
Pagkain.
Ayan, ayan, ayan. So, kahit ganyan lang yung ano namin. And of course, hindi mawala yung ligo-ligo din pag may time.
Ano ba yun? Ba't ganun?
Oo. Kahit ganyan lang yung pagkain namin, masaya na ang Christmas namin. Hi guys! Merry Christmas! Kain tayo! Amo na ang pruweba mga kapasaway ho kung O F W ikaw. Tungod kung O F W ikaw, hindi buot silingon nga manggaranon na ikaw.
Ikaw?
Sa simpleng handaan tuwing okasyon, Christmas, New Year at iba pa mga kapasaway ko, nalipay na kami nga may ligo kami sa amon at tubangan.
Thank you, thank
Thank you gid gali kay Jackie nga siya ang naghanda gid mga kapasaway no, nagluto siya. Kay tungod free siya yung mga kapasaway, pwede siya makaluto sa iya nga amo, bo nangahas siya iya nga magluto mga kapasaway ko para may saluhan kami sa twenty-five. In fairness, ang sarap ni Jackie magluto mga kapasaway ko.
and
Tingnan nyo ang mga amon nga babaho, nagamukod-mukod, nagamual-mual kami kakaon. Kay syempre no, kasarap bala kaluto ni Jackie. Daw hindi kami iyawan mga kapasaway ko. Syempre ang ambag ko lang dira ligo. <laughs> Kung hindi lang kahuluya mga kapasaway ko, daw hambalon ko liwat si Jackie nga Jack, luto kaliwat sa New Year. <laughs> Kag pati si Lisa, tanan kami mga kapasaway ko naghambal nga kanamit ka pansit, lantawa na bala kay ginalas-alas namon ang pansit sa amon nga babao. Nakita nyo ang nakita ko mga kapasaway? Nga sang una ang amon nga shape sang guya, mga oblong subong daw round na tanan haw.
nga
<laughs> Kag syempre Pilipinong Pilipino kami mga kapasaway ko kay nagakinamot kami, may gloves lang kami kay wala kami kapanghugas kaamon nga kamot din kami dabi manghugas kay wala man da gripo. <laughs> Tinakita nyo to ang nakita ko, grabe ang hakop ni Lisa sang pansit mga kapasaway ko, daw ubusan niya kami mo kay kanamit. <laughs> Ako yang sa likod mga kapasaway ko, gindali-dali ko kakaon kay syempre basi maubusan ako kapag kaon kag basi gutumon ako kalakat namon karon. <laughs> Kag may specialty kali kami nga ulam mga kapasaway ko, si Mang Juan. Sa wala kakilala kung sino si Mang Juan, ang chicherya mga kapasaway ko, wala na siya ginamerienda kag ginasumsuman lang kundi ginaulam pa.
sa tutuod
Tuod lang bag-o lang ko nakatikim pero mga kapasaway ko swabe, mas masarap pa siya sa karne.
pagkatapos
Tapos na sang kaon namon mga kapasaway no, naghambal kami kay Jackie kung tagpila ang amon nga ambag.
ibal
An namon kag nabatyagan namon mga kapasaway no kung ano ka nga O F W ang gastos bala nga ginatawag kay may pamilya ka man sa Pilipinas nga ginapakaon kag ginagastuhan nga mga anak mo.
kag nakibot
Kami mga kapasaway kahambal niya nga free libre niya kuno sa amon kay Christmas man subong. <laughs> Ako, mga kapasaway, no, kunwari ano ako kuno, inang concern sa iya. Ginpilit ko siya kung tagpila kag kwentahon namon para amot-amutan namon. Kay tungod namilit gid siya nga free nga ilibre niya sa amon, mga kapasaway, syempre no, napasayaw ako sa kalipay.
Mon.
<laughs> So, hanggang dito na lang ang aking video. Thank you, thank you so much sa inyo guys. Thank you sa panonood. I love you and Merry